I came from the mud. There's dirt on my hands.
Hey, what's up mga kabro? So, nandito na tayo ngayon. Ah, dito tayo sa Navitas English, Brisbane. At yan, katapos lang ng exam natin mga kabro, no? Pakahirap, talagang napiga yung utak ko doon. Ayan, dito tayo ngayon. Hintayin ko na lang sila Benji. I-message ko na lang sila. Uh, ano, sabihin ko na lang na tapos na exam natin. Siyempre, nag-ano muna sila. Gumala muna sila siyempre para ano, hindi naman sila mainip.
Oh yeah, yeah, yeah.
So, dito na tayo sa ano. Yeah, Brisbane. Welcome, welcome. Kaya lang, piga talaga yung utak ko doon mga kabro. <laughs> Ay, hopefully, sana. Kahit na hindi tayo makakuha ng mataas na score, okay lang yun. Basta may pasa sana. Naipasa natin yung ating exam. Nakaka-tense talaga. Ayan, dito na tayo. Okay. Ayan, kahit papaano. Alright. Oh, grabe. Grabe pala ang ano, tension sa loob. Ang bibilis ng mga kasama ko nag-exam. Ako, <laughs> ako nahuli. Ako nahuli sa lahat, grabe. <sighs> Talagang sinulit ko yung oras ko eh. Siyempre, importante yung exam natin na yun. Hindi pwedeng madaliin. Ah, makakuha man lang tayo ng mga puntos-puntos, mga gano'n. Kahit mga paisa-isa lang, pandagdag points din yon. Ah, hindi tayo sure sa ano natin, no? Mahirap naman pangunahan. Hindi natin sigurado. Basta ginawa lang natin yung best natin para masagutan lahat ng question and answer doon, siyempre. Pero talaga, napiga utak ko doon mga kabro. Eh, tapos sumasakit-sakit pa kasi yung ulo ko eh. Uh, puyat kasi kami kagabi. Ah, sana lang makapasa tayo. Naku, <laughs> please. Please lang po. Ay, nako. Sakit. Parang hindi na tayo bumalik dito. Masaya kung babalik na tayo, babalik lang tayo dito para mamasyal sana.
<sighs> Pag yung mag-e-exam pa tayo uli, ako, uh, wala na, may awa ang Diyos, may awa ang Diyos mga kabro. Kung talagang para sa atin tong exam na to, salamat sa Diyos siyempre. Pero kung hindi pa rin para sa atin, pwede naman mag-take two. Wala namang ano, wala namang mawawala kung sakali na ano, mawawala kung sakali na hindi tayo pumasa, pwede naman tayong umulit-ulit. Wala namang mababawas sa atin. At least kahit paano na-experience na natin yung paano yung sitwasyon sa actual, ano, yung actual talaga na nag-exam tayo, yung pressure, yung ganun. Alam na natin sa susunod kung sakali na magte-take two tayo, sana lang maipasa natin ngayon para hindi na tayo masyadong ano, ma-stress pa masyado kasi napakalaking isipin din talaga tong exam na to. At least kahit paano, salamat sa Diyos, uh, nakaraos na tayo sa ating exam. Ang hinihintay na lang natin ngayon yung resulta. <laughs> Yun ang mas nakakakaba, yung resulta. Hindi natin alam kung ano yung resulta, di ba? Mahirap naman pangunahan. So ayan, dito ako ngayon sa Brisbane mga kabro. Ayan, kahit paano, nasa Brisbane na si Bro Win. Ayan, enjoy na lang muna natin yung moment natin na nandito na tayo. Tapos na exam. Ang hinihintay na lang dyan yung resulta. Sana, <laughs> sana makapasa tayo. Talagang ano, ah, grabe. Sobrang hirap. Ah. Yung mga nireview ko, yung mga nireview ko na repeat sentence, kahit isa walang lumabas. Grabe. Doon pa lang, na-pressure na ako kasi wala man lang lumabas doon sa mga review ko na ano, review ko na repeat sentence, mga ganon. Oh, sana lang may baon-baon tayong swerte. <laughs> Nakapagbaon tayo ng swerte, ah, nakaka-pressure din talaga. <sighs> Parang natuyo yung mata ko. Focus ako talaga, talaga <laughs> nag-focus talaga ako. Kaya lang sa siyempre yung pressure halo-halo na dun, eh, yung pressure mo kasi may oras. Ako nga, ako na nga yung nahuli, eh. Ako na nga yung nahuli sa exam, ang bibilis ng mga kasama ko kasi mga kasama ko mga ano rin talaga, kumbaga mga puti, eh. Siyempre la ah, bentahe na nila marunong sila mag-English talaga, lengguwahe na nila yun. Itatama na lang yung paragraph nila o kaya ano, ah, pabor sa kanila. Eh, tayo hindi naman tayo puti para magsalita ng English. <clears throat> Importante basta maipasa lang siya. Hindi ko naman hinahangad yung mataas na mataas na score. Basta ano lang, kahit yung pasang-awa lang, okey na ako dun. At least pasa kung sakali, loloobin. Oh, ginawa naman natin lahat ng best natin. Ah, sana lang pagkaloob sa atin 'to.
At uh, matapos na rin tong problema natin tungkol sa ating, uh, ayun, paglakad nga natin ng exam. Ngayon, parang ano pa eh, overwhelmed pa ako eh. Parang na-overwhelmed pa ako dun sa exam talaga. Bibigla ka rin. Kasi di mo ma-expect yung mga lalabas na ano dun eh. Mga lalabas na tanong, yung mga graph, yung mga image, describe image. Sabi, bahala na. Yawan Diyos, basta sa atin, ginawa natin yung best natin. Lahat ng makakaya natin, ginawa naman na natin kahit papaano. Wala mang ano doon. Wala man tayo regrets doon, pumasa man o hindi, at least ginawa natin yung best natin, di ba? Ang mahirap doon yung nag-exam ka, hindi ka man lang nag-prepare, hindi ka man lang nag-review, ganun. At least nag-review naman tayo kahit papaano. Pero kung talagang gandun lang yung kaya natin, wala tayong, hindi natin maano yun. Ginawa naman natin lahat ng best natin eh. Di ba? Ayan o, dito ako, hinihintay ko sila Benji. May message ko lang pala sila para kunin na nila ako dito. So, bye-bye muna mga kabro ha. Bye-bye. So, mga kabro, no, hinihintay lang natin sila Benji. Uh, five minutes daw. Kaya dito lang tayo, hinihintay lang natin sila dito sa area para hindi tayo magkanda, ano, magkasalisi-salisi. Pag aalis kasi tayo dito baka ano eh, lalong mahirapan sila maghanap. Kaya dito lang tayo sa harap. Yan. Okay. Ah. Overwhelmed pa ako sa exam. Parang naiwan pa yung kaluluwa ko sa loob. Andun pa yung kaluluwa ko sa loob. Nag-aano pa rin. Parang nag-e-exam pa rin. Ay, sana naman. Bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye na.
Ay, gamit nga ang charger.
Yo, what's up mga kabro? Ayan, pauwi na kami.
Uy!
Uy.
<laughs> Nag-aano lang.
May bago sapatos ah. <laughs> Tsaka na ako mag-enjoy pagka nakita ko na resulta.
Ay, sigurado na yan.
<laughs> Mahirap, mahirap pa umalakak sa ano eh.
Kahit abutin tayo ng gabi, di man tayo tahimik eh, no?
Ah. So, let's go na mga kabro. Kami uwi na. Alas kwatro na ng hapon. Ayan, ayan, ayan. Kasama natin nag-shopping.
Ay, may chopper.
Alright.
Ha, ha, ha. Ano tayo? Hindi yata kumagat yung ano kanina.
No?
Yung tinap mo yung card. Card ko.
Bakit?
Sa parkingan.
Ay, gano'n? Hindi.
Wala. Walang nabawas eh.
Mga check.
Hindi pa man magagawa kasi ngayon pa lang tayo maglalabas.
Hindi pa man tayo lumabas. Sabi ko na tayo.
Ayan ha.
Ay, oo, sorry ba?
Alright, alright.
Hello! Ay, ganda na talaga sa taas. Kaya tingin sa salamin, ano sa
Yung mga kasama natin, oh. Shopping, oh. Shopping, oh. Sana all.
At least nakuha yung target, pare.
Ah, C R mo na?
Ay, hindi nga pala dito yun.
Ah, oo, pare. Ay, no.
Diba?
Open pa ba yun sa pinag-examan namin? Kaya?
Wala na yan.
Wala na yun. Ayun, naihi kayo.
Tara na.
Ayan, nasa tayo.
Guys.
Ayan. Alright, alright.
Ay, video mo yan, pre. Maganda.
Pasok na. Baka magsara.
Entrance. B one. Sa B one tayo, di ba? Ay, grabe yan. Top.
One, two, two. Nanto ka.
one, two, two number. Number two, B one.
Ay.
Papalungin na naman ako. Going na.
Lasing na rin.
Lo. Kala ko na tayo. Dito, kanan.
B one. Ayan o. Oh, oh, oh. Uwi na kami mga kabro. Ayan. Sana naman, sana naman. Right, right.
Kita mo na pa?
Kami.
Ako na, bay, alam ko yung boss nandito eh.
Ito yung ano natin, sinadya natin dito.
<laughs> Tulog si Boss L eh.
Mga positions na yun eh.
Ayan.
Naka-five, five ha.
Sabi natin Boss L, maganda ka lahat.
Maganda kay boss.
Dito tayo kay Boss L.
Alright.
Feeling ko ang ganda ng jacket.
Maganda talaga yun, pa.
Uh, tubig. Nakuha ko ah. Bawal pa naman tubig doon, no?
Hmm, bawal lahat eh.
Kaya nga, yung tintuyo na yung ano ko kanina eh, tapos wala pang tubig eh.
Hindi ka makainom doon?
Bawal eh. Bawal magdala sa loob.
Ay, pwede sila.
Meron silang tubig.
Ay, binibenta.
Hindi. Takal-takal.
Ay, gano'n.
Alright. Let's go!
Makakalabas kaya tayo?
Ah.
<laughs> Makakalabas yan.
Ha? Bayad. Pa tayo nagbayad? <laughs> Hindi ko magat yung card kanina nga. Okay. Kasi wala resibo lumabas eh, no?
Ah, uh, pag pag-tap natin ulit tsaka
Ah, siguro.
Dito na kami, guys, mga kabro.
Kumbaga yung unang tap pala, rehistro.
Oh, kasi hindi nila alam kung ilang oras ka mag-stay, ano?
Ano yung kanila, Kuya Philip, par?
Ay, forty roses.
Ay, ay, ay.
Pare, saksak mo muna dyan sa port. Yan sa, ito yung uh, para sa cellphone.
Saan ba? Sana naman, wala nang take two.
Wala na yan. Sana naman, sana naman.
Starting route to forty Roses Road.
Alright.
Hmm. Oh.
Hmm. So yeah, mga kabro, alis na kami.
Ano yung cell post enter? Para saan yan, pa, pare ko eh.
Yung?
Cell post enter. Cellphone mo yan?
Yung?
Yan nasa center. Cell post enter.
Eto?
Oh. Para saan yan? Select ah, select.
Select po siya.
Select post enter. Sorry.
Ayun, oh, doon sila nag-ano. Doon exit na.
May isip ba dyan?
Exit ba yun? Ayun, exit eh.
Ah, may isip din pala dyan.
Ah, doon pa lang ano. Bye-bye. Yun lang.
Use the left two lanes to continue onto Coronation Drive.
At the traffic light, use the right two lanes to turn onto High Street.
I came from the mud. There's dirt on my hands.